Magandang araw mga ka-guys! Ngayon, tatalakayin natin ang isang usapin na umuusisa sa kalooban ng nakararami. Ito ay may kinalaman sa tinaguriang Project Blue Beam, isang conspiracy theory na nagsasabing may sekretong proyekto na layuning ipamalas ang isang artipisyal na second coming upang kontrolin ang mga tao. Sa artikulong ito, ating tutunghayan ang mga detalye ng Project Blue Beam at ang mga kakaibang alegasyon na kaakibat nito. Ang pinagmulan ng Project Blue Beam. Mga ka-guys, ang Project Blue Beam, ayon sa mga conspiracy theorist, ay di umano'y kababalaghang isinusulong ang layunin ng New World Order. Sinasabi ang mga layuning ito ay kinabibilangan ng una, pag-aalis ng lahat ng relihiyon. Sinasabi ng teorya na ang proyektong ito ay naglalayong alisin ang lahat ng mga Kristiyano at tradisyonal na mga relihiyon upang palitan ito ng One World Religion o isang pandaigdigang relihiyon na nakatuon sa kulto ng tao. Pangalawa, pag-aalis ng pambansang identidad. Ang Project Blue Beam ay umano'y may layuning burahin ang mga pambansang pagkakakilanlan at pagmamalaki upang itatag ang isang pandaigdigang pagkakakilanlan. Pangatlo, pagbuwag sa pamilya. Ang teorya ay nagsasabing ang proyektong ito ay layong palitan ang tradisyonal na mga pamilya ng mga individual na nagtatrabaho lamang para sa kaluwalhatian ng bagong One World Government. Si Serge Monast, isang journalist, ang unang nagdala sa atensyon ng publiko sa teoryang ito. Mga hakbang sa di umano'y pagpapatupad ng Project Blue Beam. Pagsira sa relihiyon. Sinasabi ng teorya na ang unang hakbang ay kinabibilangan ng paggamit ng mga engineered earthquakes o paggawa ng mga makapangyarihang mga individual o organisasyon ng lindol na maaaring manipulahin at mga pekeng pagtuklas upang pabagsakin ang mga paniniwala sa relihiyon. Kumbaga mga ka-guys, ang lindol na ito ay hahantong sa pagtuklas ng mga bagong ebidensya na sumasalungat sa mga pangunahing doktrina ng relihiyon. Mga hologram at peke na U F O. Ang ikalawang hakbang naman mga ka-guys ay sinasabing kinabibilangan ng paglikha ng mga holographic images o larawan kasama na ang mga pagkakaroon ng mga pag-usbong ng U F O. Ang mga hologram na ito ay umano'y gagamitin mula sa mga satellite upang lumikha ng ilusyon at linlangin ang mga tao na maniwala sa extraterrestrial na buhay o aliens. Pagkontrol sa kaisipan. Ayon sa ikatlong hakbang, gagamitin ang telepathic electronic two-way communications. Ito ay isang advanced technology na ginagamit upang magkaroon ng direkta at lihim na paraan ng komunikasyon sa isipan ng mga tao. Ayon sa teorya, Ang teknolohiyang ito ay kayang magpadala ng mga saloobin o impormasyon ng direkta sa isipan ng mga individual na nagbibigay buhay sa isang uri ng telepatikong komunikasyon upang manipulahin at kontrolin ang masa sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng media at mga puwersahang panlipunan kabilang ang telebisyon, radyo, at internet upang maipasa ang mga manipulatibong mensahe. Universal Supernatural Manifestations sa pamamagitan ng electronics. Ang huling hakbang ay naglalayon na maniwala ang sangkatauhan sa Universal Supernatural Manifestations sa pamamagitan ng elektronikong pamamaraan. Ang teorya ay nagmumungkahi na ito ay kasangkot sa isang pandaigdigang krisis sa ekonomiya, ang pagpapakilala ng mga bagong pera, at sa kalaunang pag-usbong ng isang pandaigdigang pamahalaan o One World Government. Sa kabuuan mga ka-guys, ang Project Blue Beam ay kumukuha ng malalim na pansin na naglalabas ng masalimuot na alingawngaw ng intriga. Ito ang ating balita para sa araw na ito mga ka-guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat sa pagtutok.